Nandito ulit tayo mga ko-anted. Nabalitaan nyo na ba yung patungkol sa dalawang bilyong kita daw ni Senator Idol Raffy Tulfo? So pag-usapan natin ngayon yan. Alam mo naman tayo bilang isang YouTuber, pag ang issue yung mga patungkol sa kinikita sa YouTube, interesado tayo.
Kaninang umaga, habang ako nag-almusal, pinasahan ako ni Jocelyn ng isang write-up na kung saan sinasabi doon, ako raw po ay kumikita ng two billion pesos a year.
Binabanggit doon yung estimated earnings daw ni Raffy Tulfo kung saan nasa two billion daw.
Halos malaglag po ako sa aking kinaupuan at mabilaukan at mapaso yung aking dila at nadura ko pa yung kape. Bakit kanyo? Ang layo po sa katotohanan, hindi po ako bilyonaryo at never po akong kumita ng bilyon. Ever since na sinimulan ko po yung YouTube channel ko, hanggang ngayon, pag sumasumahin po yun, hindi pa umabot sa isang bilyon. Much more two billion. And pagsamahin na rin po yung kinikita ko sa T V five as an anchor, yung endorsement ko, commercial endorsement, pati na po yung premium ko, yung mga minuto na binigay sa akin ng T V five para maibenta ko at akin yung benta. Pag samasamahin yon, wala pong isang bilyon, malayo. But anyway, dun sa sumulat, salamat, masyado kayong bilib sa akin. Thank you. I appreciate it. On the other hand, na bilib sila. Pero sobrang bilib, wag masyado. Tama-tama lang yung bilib niyo sa amin. Wala po, walang katotohanan. Kasi nga, kung ako po'y bilyonaryo, two billion a year daw ang kinikita ko, eh, nakita naman ninyong lahat, kaya ito mga staff ko, ako po ay nag-uupa ng isang bahay up and down na sobrang luma. Pinuntahan pa ni Alex Gonzaga, yung nag-vlog siya, house raid. Okay. Yung bahay na yon, hindi ako makaalis-alis dyan dahil meron akong bahay na talagang pag-ari na giniba ko at papatayan ko sa ng bago dahil maraming mabait eh.
Mabait, idol.
Alam mo si mabait, saka makulit.
Kilala ko si mabait. Kilala ko po. Alam ko yun.
Yung dalawa. Maraming mabait at maraming makulit, pinagiba ako. So lumipat ako dito ngayon sa rental property. Sinundan kami <laughs> ng mga mabait at makulit. Hindi ko matapos-tapos yung bahay na yon dahil medyo kapos sa budget. Plus, siyempre, mas unahin ko yung pagtulong dahil iniisip ko, eh ako naman, nabubuhay ako, nabibili ko lahat ng gusto ko, nakakain ko lahat ng gusto ko, nasusuot ko yung mga gusto ko. Eh meron din mas naghihirap sa akin. So, inuuna ko po yun. Yan po yung totoong istorya kung bakit yung bahay ko po na pinapagawa hanggang ngayon hindi po matapos-tapos. Number two, yung bahay ko po dyan na tinituloyan ngayon, ang daming mabait. Dalawang sapatos ko na po nginatngat. <laughs> Totoo yan. Dalawang sapatos ko nginatngat. Nakita ni Alex Gonzaga yung mga sapatos ko dyan, nandun sa may sala sa taas. Nagkahilera-herera. Kaya ngayon nilagyan ko ng balot sa kasiper dahil inabot ng dagang, hinangat-ngat. Marunong pumili yung magandang sapatos kong nginatngat. Hmm. Eh kung ako po'y bilyonaryo, di sana lumipat na ako sa Forbes Park. <laughs> Punta na ako dyan sa mga subdivision.
Tama.
Tatyaga ako doon. Minsan yung kasambahay namin, gising. Sabi ko, bakit yung mata mo? May ano yung, <laughs> namura ka. Sabi niya, kuya, kinagat ni mabait yung mata ko.
Kinagat ni makulit.
Mabait, kasi dalawa, mabait yung daga.
Oo.
Makulit ipis. Kinagat ni ng daga, <laughs> gano'n.
Oh, tapos pag uh, gabi, kailan dahan-dahan ka maglakad doon dahil mamaya mapakan mo, psh, gumagano. Tatalsik si <laughs> yung tubig ni Makulit. Hindi, ganun po yung sitwasyon namin ngayon sa rental property naman yon. That, what can I do? Yan ba yung bilyonaryo? Tumitira sa rental property na maraming dagat, maraming ipis? No, ang point ko lang dito, hindi po, wala po akong bilyon. Baka mamaya yung B I R, hmm, sabi ng B I R, mas mayayaman pa po sa akin ang iba pong YouTuber. Totoo yan. Kung makikita nyo ibang YouTuber, pinapakita yung kanilang mansyon, yung house tour, marami dyan, no? Mga celebrity. Yun yung mga bilyonaryo, yung mga YouTuber. Yung ibang mga YouTuber, makikita mo mga mansyon nila.
Opo. Pati mga sasakyan.
And they deserve it because pinagpaguran man talaga nila, because I know how it is being a YouTuber na pagpapaguran mo, gumawa ng content at kailangan ma-please mo yung mga viewers mo para mayroong mag-subscribe at may manonood at may maglalagay ng ads.
Mhm.
They deserve it. However, on my case, wala pa akong mansyon. Isa pa, malalaman nyo naman po, pag ako po'y bilyon-bilyon ang kinikita, ito, matagal ko na itong pangarap. Alam mo ang pangarap ko?
Idol.
Di ba ngayon namimigay tayo ng mga sari-sari store, pangkabuhayan, uh, food cart, kuminsan tricycle. Pag ako po'y meron ng bilyon-bilyon, ito po'y pangarap ko noon pa, bibili ako ng palengke. Palengke, palengke, palengke. At doon ko ilalagay yung mga walang trabaho na gusto natin tulungan. Libre puhunan. Tapos ikaw na dyan. Ngayon, sa kabilang banda naman, papatayo ako ng eskwelahan. Totoo po ito, pangarap ko ito noon pa. Elementary at high school. Okay? Now, saan ko kukunin pang sweldo ng mga teacher doon sa elementary high school at mga pangailangan? Yung kita sa palengke, kasi siyempre magbabayad yan yung mga mag-occupy ng stall. Dahil binigyan mo na ng libre, so ang gagawin nila, babayad na sila sa stall. Yun yung sweldo ko sa teacher. So, this school and the palengke will complement each other. Pag nangyari na po yan, yan, maniwala kay bilyon-bilyon na. Pangarap ko talaga yan. Sana po, maging bilyonaryo talaga ako. Papatayo po ako ng palengkeng malaki, libre puhunan sa lahat ng mga gusto kong tulungan ng mga nangangailangan at mahirap, and then eskwelahan. At yung eskwelahan na yon, piling-pili. Talagang kailangan, mahirap na mahirap kayo, you deserve it, deserving student. Papaaralin dyan, scholarship from elementary to high school, libre. At style, style U S na pati yung merienda at lunch libre. Sa Amerika, sa mga public school, libre yung breakfast, libre yung lunch.
Opo.
Nang sa gayon, wala nang kantin-kantin. Kain kayo dyan. Yan. Ngayon po, hindi pa ako bilyonaryo.
Ano sa palagay nyo, totoo kaya yon? Mas malaki sa kinikita niya e tinutulong sa mahihirap talaga. Maliit na lang yung portion na napapunta sa kanya.